Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay enjoy na enjoy ito ngang si uh, Mokang habang uh, sila ay uh, nasa bakasyon at talagang feel na feel talaga ni Mokang ang kanilang bakasyon. At dito nga ay sabi niya ngayon lang siya nakarating at nakapunta sa ganoon kagandang beach resorts, at talaga namang sabi pa nga niya dito, sana ay uh, maging maganda at maging masaya silang lalo ng kanyang uh, magiging uh, asawang ito ngang si Ramon. At sabi nga dito sa kanya ni Ramon ay uh, ipapahawak ang isa sa mga negosyo na pinamamahalaan niya. At sabi nga dito ni Mokang ay hindi ko kaya, sapat na sa akin ang uh, pinasaya mo ko at ang buong pamilya ko. Ngunit sabi naman dito ni, Ma- ni Mokang ay magiging mas masaya pa siya kung siya sana ay makakapagtapos ng kanyang pag-aaral sa kanyang uh, college. Kung kaya't nasabi nga dito ni Ramon na mag-aaral siya at babalik siya sa school. At tuwang-tuwa naman lalo ito ngang si Mokang nang malaman niyang pag-aaralin siya nito ngang si uh, Ramon. At dito nga ay na, bigla siyang napayakap dito kay Ramon dahil sa tuwa niya at galak niya na siya ay mag-aaral at siya pa ang hahawak sa isa sa kanyang mga negosyo. At dito naman ito nga si Edwin ay uh, nahuli nito ngang si Severino na nasa loob ng private plane nito ngang si uh, Ramon, na kung saan ay napakaraming mga bagay-bagay at mga sikreto na nandoon nga sa loob nito. At dito naman nga ay kinuha siya at pinababa na halos ayaw pa niyang bumaba. At sabi pa kanya dito ay hindi mo ba ako kilala, ako ang uh, bayaw ni Alberto. Ngunit galit naman itong si Severino dahil ni isa nga sa kanila sa mansyon na yon ay walang basta-basta nakakapasok sa loob ng private plane nito ngang si Alberto dahil nga ang dami-daming mga sikreto ang naroroon. At kahit pa nga itong si Olga ay hindi basta-basta nakakapasok sa private plane na yun nga nitong si uh, Ramon dahil ipinagbabawal niya talaga dahil siya lamang ang tamang ang, ang, ang tanging nakakapasok at nakakapag-stay nga doon sa kanyang private plane. At ito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!